So muling pagbabalik sa ating ano sa ating pananim dito sa farming, kasi napaka tagal ng panahon na hindi po tayo naka-update sa ating siling labuyo. So magandang araw po sa lahat ng mga kababayan natin na mahilig magtanim. So ang i-explore ko pala sa video na ito yung uh, haba ng ating sili kung gaano katangkad. So kung hindi nyo kasi maka masyado makikita, so i-explain ko na lang kung gaano to ito katangkad. So wala pa tayong maikumpara. So makikita nyo yung tali sa itaas mga ka-farm. Ayan o. Ang measure po niyan mahigit po ay mga mga six, no? six uh, uh, six foot or um oo uh, six space, no? six space o p, no? Yung tangkad niyan tali mula sa lupa. So ang sili po natin ay mga one pay one pay na lang po para po na umabot sa tali. So ibig sabihin yung ano natin, yung sili po natin ay nasa five pace na ang haba. So ganyan po ang sili po dito sa ating uh, farming. Ay ito po ay i-explain po natin kung bakit nagkaganon siya para po na makakuha kayo ng idea kung kayo po ay mahilig magtanim at mag-alaga ng sili, no? Ayan o, ah, maliit na lang talaga at mayroong talaga na papakita natin dito sa dulo. Isa kasi sa mga dahilan mga ka-farm kung bakit matangkad yung sili natin. Alam nyo kasi napakahirap yung pagpitas namin dito. Kasi lumampas na nga sa akin yung sili. Isa sa mga dahilan ka-farm kasi yung masyadong ano, titingnan natin sa ilalim yan o, masyadong malapit yung puno niya. Kaya uh, may tendency talaga na umabot siya tapos ay kabilaan pa. Yan, papunta doon sa kabila. Tapos ang lapit dito ay nasa uh, mahigit ano lang, mga nasa uh, fifteen inches lang siya, uh, yung uh, haba niya, yung distansya niya sa bawat puno. Tapos mayroon pa sa kabila, no, mahigit din. So yun ang mga dahilan mga ka-farm kung bakit ito yung labuyo natin ay masyadong matangkad. Ayan, masyadong matangkad dahil po sa uh, napaka lapit yung mga puno niya. Eto dito mga ka-farm, oh. Ayan, umabot na talaga sa tali. Ayan ang tali, oh. Ayan. So pinapakita po natin kasi baka sabihin nyo na nag-ano lang tayo dito, nagsisinungaling tayo, no? Uh, mostly sa atin po, to see is to believe, no? Kaya pinakita natin kung ano yung uh, katotohanan dito sa pagtatanim ng siling labuyo. Ang tangkad yan po ka-farm. So lampas sa akin, yun, oh. So hindi na maabot halos yun, oh. Yan. So ganyan, oh. Ganyan kahirap kung magpitas ka. Tapos eh may tendency pa itong tatangkad mga ka-farm, no? Dito sa dulo, bisitahin po natin. So napakaitim po yung ano natin, yung sili po natin, dahil po ay ito ay bagong abono. Kaya ganyan yung itsura niya, ay napakaitim. So marami pa itong bunga kasi dito na side hindi pa napitas yung dalawang linya na ito. Ito yung pipitasin natin. Uh, siguro bukas kung mayroon tayong order. Ito mga ka-farm, oh. Yan, nakatago lang yung bunga niya yan. Eh akala mo walang bunga pag tingnan sa malayo, pero eh mostly nakatago lang yung mga bunga nito. Hmm. So ayan, oh. Yan, so ayan mga bunga niya, oh, nakatago. Eh dahil po ay masyado siyang ano, malapit yung mga puno, kaya nagkaganyan. Ayun, oh. So ayun mga ka-farm, yung mga bunga niya. Yan. So dito na side ay yung pitasan na to. Ayan. Nasimula na kagabi. So ang ginawa po namin dito para po na, kasi alam niyo naman ang labuyo ay napakahirap po pitasin, napakatagal. Kaya ang ginawa namin, kasi dalawa lang kami nagpipitas, ang ginawa po namin dito ay mag-overtime kami ng gabi. Ganyan po kahirap ang uh, maghira, uh, maghanap ng pera mga ka-farm. So Kaya kung masipag ka, marami ka talagang magagawa sa buhay. Kaya ang ginawa po namin, hindi naman po tayo nagmamayabang, sinasabi lang natin yung uh, yung ano natin, nagawa natin. So ayan o, medyo madilim. Ay dito na area ay bago pa lang uh, tapos sa pitasan. Kaya makikita nyo ay konti lang talaga yung hinog mga ka-farm. So hanggang dito lang po ang ano natin, ang video po natin mga ka-farm. At uh, abangan muli po ang ating susunod na hakbang po dito kung ano ang ating magawa ng content. At salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. And God bless po sa lahat.